Kapansin-pansin ang malaking pagkakaiba sa presyo ng produktong petrolyo sa mga gasolinahan sa Santa Rosa sa gitna ng patuloy na taas presyo ng langis sa pandaigdigang merkado. Tatlong pangunahing gasolinahan ang aming binisita sa nasabing bayan. Sa Clean Fuel Gasoline Station, ang presyo ng diesel ay 50 pesos and 80 centavos ang kada litro. Ang Clean 91 o regular gasoline ay 53 pesos and 50 centavos, habang ang Premium 95 ay 54 pesos. Mas mababa naman ang presyo ng Clean Tech Gasoline Station kung saan ang diesel ay 48 pesos and 90 centavos, ang ProTech 92 o regular gasoline ay 50 pesos and 70 centavos, at ang Premium 95 ay 51 pesos and 20 centavos. Samantala, ang UNO Fuel Gasoline Station ay may pinakamurang presyo. Ang Diesel Plus ay 48 pesos and 30 centavos. Ang MAXI Green o regular gasoline ay 49 pesos and 90 centavos. At ang MAXI Power o premium gasoline ay 50 pesos and 40 centavos ang kada litro. Ang lokal na pagtaas o pagbaba ng presyo ng gasolina at diesel ay konektado sa regular na galaw ng presyo ng langis sa pandaigdigang pamilihan. Ayon sa anunsyo ng Department of Energy, epektibo ngayong araw ng linggo, tumaas ang presyo ng gasolina ng 70 centavos, 50 centavos sa diesel at 30 centavos sa kerosene. Sa kabuuan ng taon, umaabot na sa 10 pesos and 80 centavos kada litro ang netong dagdag sa gasolina at 12 pesos and 75 centavos kada litro sa diesel simula January 2025. Dahil sa magkakaibang presyo ng petrolyo, inaasahang mas magiging mapanuri ang mga motorista sa pagpili ng gasolinahan upang makatipid. Nakakaapekto rin ito sa pamasahe, presyo ng bilihin at iba pang gastusin ng mga mamamayan. Kasama si Jeff Gonzalez at Pop Manzanal, Elsa Navallo para sa Balitang Unang Sigaw.